Hi guys! Good afternoon! Ayan, bagong linis yung alaga natin.
Me.
Yan ang araw. Katin. Yes, mga beta natin.
Kaya
Ayan. Yan.
Ate napanood ko.
Ay, mga ating mga babes. Yung mga babes natin. Ayan, oh. Sisigla sila. Si Hari. Ah, yun, oh.
Ang dami niya. Maganda nga yung
Siyempre, meron tayong bagong mga kasama. Eto sila.
tasa, ah, ay yung tare, maganda nga, pero ang daming tali.
Boom. Pangit. Maghirap.
Yung gusto ko yung nakabuga, maganda.
Yeah, mga rainbow po yan. Rainbow. Ah, ten pieces po sila. Ayan, ah, pa. Ganda nila. Bagong alaga natin.
All of them.
Bakante, dalawa. Bibilan natin ng beta fish yan. Nandito na lang. Peace out.